Okay mga ka-ebike, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng pito sa tubeless tire ng 3x10 ng gulong ng e-bike. Okay, itong size nito is by 70. Pag nakita nyo yung nakalagay dyan na X tapos 70 yon. Tapos ito, tatanggalin nyo yan, yung excess. Ika-cut nyo lang yan ng cutter. Yan, kailangan tanggalin nyo yan. Pero syempre para mailagay nyo yon. Yan, nakat ko na. Tapos ilulubog nyo lang. Syempre, yan, kahit tusukan nyo lang ng daliri nyo, pwede na yan. Okay, tapos pagkatapos nyan, okay, kakabit na natin to. Yan, makikita nyo by 70. Tapos, ilulublob natin siya sa oil. O, lalagyan nyo ng oil para hindi siya mapunit, hindi siya masira. Dapat may oil no, para madulas pag pumasok doon sa pinakabutas niya. Take note ha, iba-iba yung size ng mga pito. Kailangan yung sakto ang mailagay nyo. Huwag yung paganyan ha, kailangan sa loob. Pag ganun, sa loob nyo ilalagay. Okay, para malagay yan doon sa loob, kailangan kakalangan nyo ng ganito. Okay. Kasi pag hindi nyo kinalangan ng ganyan, mahihirapan kayo. Hindi nyo kayang kamayin, matigas para pipiin yung gulong. Ganyan ninyo. Okay, tapos isentro nyo palabas, hindi papunta sa kabila kasi mahihirapan kayo magbomba pag nasa loob. Kailangan palabas yung pabend niya. Tapos lalagyan ko lang siya ng nut. Kasi kaya ko siya lalagyan para yan yung pagkakapitan ng hihilahin ko kasi siya mamaya eh ng plies. Yan, para may pagkapitan, hindi masira. Okay. Tapos dahan-dahan lang ha, kailangan kontrolado, huwag yung sobra dahil masisira, mapuputol. Ngayon, ganyan yung itsura niya kapag nalagay nyo na. Kailangan talagang lumabas dahil baka pumasok mahulog yun sa loob, hindi nyo na makukuha. Tatanggalin ko na yung nut. Okay, ganun lang kadali. Then pwede nyo nang bombahan. Okay, ganun lang. Please like, share, and subscribe to my channel. Pindutin nyo na yung nakalagay na subscribe dyan sa baba. Thank you!